O siya, nandito na naman ulit ang inyong tindera. Mamili na naman ulit tayo dahil kahapon is Linggo, nakarami tayo ng benta. Kaya ipapamili natin yun para magkaroon na naman tayo ulit ng pera. O siya, samahan nyo nga kami dalawa ni Alter dahil kaming dalawa ni Alter at saka si Pansot lang yung aming kasama. At saka ayan na nga, patungo na nga kami ng Paranas, no? At dahil nga nakalimutan ko kahapon bumili ng posporo at saka yung iba pang mga paninda dito na kailangan sa ating tindahan, katulad ng mga dilata na yan. Ayan, kulang na talaga tayo dito sa ating tindahan. At saka medyo nga maraming tao ngayon at medyo nahiya-hiya din ako mag-video-video, no? At samahan nyo nga ako mamulot ng mga dilata at mga biskit at kung ano-ano pa na mga kulang-kulang dito sa ating tindahan. At ayan na nga guys, at nakatago yung aking camera, no? Ay maraming tao ngayon nakapila kaya medyo binibilis-bilisan ko lang talaga mamulot dyan. At dahil marami tayong kalaban na nakapila din sa counter, kaya yung budget ko ngayon mag-grocery is 5,000 lang mahigit. Kaya hanggang 5,000 lang yung ating pamimilhin ngayong araw na ito. Yung mga kulang-kulang doon katulad ng posporo at mga dilata na mga kulang-kulang at saka yung mga modes dahil maraming nagtatanong. At saka ayan na nga napulot ko, tatlong basket lang yung napulot ko. At pinila ko na agad, no, para tayo ay makaalis na. At saka fast forward, nandito na kami sa bahay namin. Ayan na, tingnan mo naman yung aking mga dilata, konti na lang, di ba? At tatlong box yan, ayan. Tapos yung miswa na yan is dinamihan ko na guys kasi mura lang naman yan, 56 lang naman yung isang balot niyan. Kaya ayan, kinuha ko na lahat, no, nang doon sa kabilang tindahan yan, kaya nakaiba siya. Nakaisang box din yung ating mga miswa na puti. Tapos iyan, lahat din yan is mga sabon, Zonrox at tsaka Whisper, posporo yun. Yung box na yan. Yan yung naman yung mga kulang-kulang, no? Kasi nung isang araw is inuna ko talaga yung mga alak at saka soft drinks guys dahil linggo, di ba? Maraming magbili-bili. So ngayon, yung benta naman natin ng linggong na yun, ayan, pinambili ko naman ng mga sabon, yung mga kailangan sa araw-araw. Ayan yung ating mga pinambili-bili. Kaya ayan. At saka doon sa kabilang tindahan is yung Surf lang na blue. Pero ngayon dito sa aking pinambibilhan doon sa Lawrence ay meron silang Surf na pink. Kaya kumuha na ako ng tatlong dozen ba yun? Basta yun yun. Tapos yung isang box naman, eh, unboxing natin. Ayan. At saka si Amshi nga pala yung ating taga-video dyan, no? Buti na lang talaga is walang pasok ngayon. Meron akong taga-video. O, kumuha ako ng dalawang biscuit na Bravo. Dalawa-dalawa lang din yung aking kinuha kasi para masakto naman yung ating budget, no?
At saka ayan, ubos na rin yan doon sa aking tindahan. Wala nang kombi, wala nang Rebisco, Hansel. Natira na lang doon sa aking tindahan guys is yung Bingo at saka yung Hansel na crackers, yun na lang. Kaya ayan, kumuha ako ng tagdalawa, no. Tapos yung Curly Tops na yan ay mabenta rin yan sa aking tindahan. Kaya kumuha na rin ako ng dalawa lang. At saka ayan, yung ating mga Milo at saka Birch Tree, ubos na rin yan doon kahapon ng hapon. Maraming nagtatanong kaso lang wala na akong naibigay kasi nga naubos na. At saka yung ayan, creamy white. Kumuha na rin ako ng dalawang dozen at hindi pa talaga bumalik dito sa akin guys yung ano, yung panel ng Nestle product. Sila yung nagdadala ng ano, ng mga creamy white. O, di ba? Tapos ayan, rest na is dilata na. Yan lang yung aking 500, 5,000 pa. 5,000 mahigit yung aking binayaran. Ayan, mga dilata. Wow, ulam lang yan. San Marino at saka yung, ano pa ba yung isa doon? Yung 5-5 sardines na, ano, yung fried sardines, yung escabeche, yun. Yun lang yan. At saka yung Argentina corned beef. Yan lang yung mga dilata. Kasi di ba nung isang araw namili naman ako ng mga sardinas na pula at saka red. Nakalimutan ko rin pala nagpulot ng ano dyan, ng bloby. Ayan na lang yung bloby namin, no? 4 na piraso. So next time na lang ulit tayo mamili, no? Kasi meron pa naman. At saka bumili na rin pala ako ng Wow Ulam kasi nga wala na tayong Wow Ulam. So ayan, dinidisplay ko na. Pati San Marino din pala bumili ako kasi marami din naghahanap niyan ng San Marino dahil nga masarap daw. Kahit nga kami wala kaming ulam, San Marino yung aming inuulam. Saka ayan, i-display na natin para makita na naman ulit nating mga tumer na meron na naman silang mabibili at punong-puno na naman yung ating tindahan, no? Maganda kasi tignan yung ating tindahan, yung puno siya at marami na naman. Dahil nga nakabenta tayo kahapon, linggo, at wala naman tayong babayaran ngayon. Bibili nga sana ako ng harina at saka ano guys, yung sugar na brown, kaso lang is sarado pa talaga doon sa aming binibilhan ng harina. Hindi pa sila nagbukas, ewan ko kung mamayang hapon. Dahil naubos na yung aming harina. Sana mamayang hapon is bukas na sila kasi kanina is pagdaan namin, sarado pa. Ay, wala kaming magagamit na harina mamayang hapon pag magawa ng lumpia. 'Di ba? Sana nga is mayroon na silang ano. At saka ayan, bumili sila ng ice cream at napakain ako na naman ulit ng ice cream. Ay, nako naman talaga yung mga tao dito sa bahay talaga is mga ano yan sila sa aking pagdadayet, no? Ayan, napatikim ako at binila naman ako. At kumain naman tayo, syempre kainin natin. <laughs> Kasi magtatampo naman pag hindi kainin yung pagkain, sayang naman, o di ba? Ayan na, at pagpatuloy natin pag-display ng mga biscuit dito sa ating tindahan para makita na naman ulit ng ating mga tumor na marami na naman ulit tayong mga paninda. At talagang ako talaga yung nagdi-display guys kasi maganda kasi yung ikaw mag-display kasi para Naka ano ba yung ating mga paninda ba, naka-display ng maayos kasi yung mga anak ko lang magdi-display dyan ay hindi sila maayos mag-display, no. At inuulit ko talaga yan, mag-display pag sila yung nakatoka na mag ano dito, mag-ayos. At saka ayan si Ate Drone B, pinapatikman na yung ginawa niyang salad na macaroni, no? Dahil meron pa naman dito doon sa tindahan namin at baka kasi ma-expire yung ano, kaya ginawa na ni Ate Drone B. At saka nilagyan niya ng mangga, yung binili ko sa Catbalogan kahapon. At saka ayan, pagpatuloy natin yung aking pinagdi-display ng mga biscuit dahil nga is pagkatapos naman mag-display, eh syempre maligo na tayo, no, dahil napakainit ngayon. Nako po, super init. At nakatukang magtinda ngayon dito sa aking tindahan si Ate Ron B at saka si Ate Amshi. Silang dalawa yung nagtitinda. Tapos pagkat sila na yung <laughs> ano dito dahil nga mamaya na naman ulit is papatulugan na naman ulit natin si Alter dahil tapos naman yung aking trabaho. Namili at nag-display lang yung aking trabaho ngayon dito sa tindahan. Abay, syempre, maglilinis na rin, o, di ba? Ganyan lang. Tapos pagka tanghali na, tanghali na kasi nagigising yung aking mga anak. Kaya sa umaga ako nagbukas kanina kasi Papa Odon is sumakit yung tiyan niya. At ako nagbukas ng aming tindahan at maaga ako nakapag-live. Kaya ayun. Tapos, ito na, dinidisplay na natin, no? Tapos sila na ngayon yung <laughs> nagbabantay sa ating tindahan. At ako na nagdi-display. Tapos mamayang hapon, sana makabenta na rin ulit tayo para pambili ng asukal at saka yung harina. At saka yung sugar na tagli 5 piso guys is naubos na rin dito sa aking tindahan. Wala na akong rinipak. At nagrereklamo na yung aking mga tumerno dahil wala na daw silang mabibili na asukar na tag 5 piso dahil yung aking asukar dito is taga ano lang, yung tagwa 1/4. Wala na ako, naubos na yung tigli 5 piso ko. Iwan lang mamayang hapon kung makabili ako ng kinilo-kilo, no? At sana bukas na doon sa aming binibilhan na ano, yung harina kasi nga pwede bumili doon ng kalahating sako ng harina at mura na, oh, harina, yung sugar ba. Sana bukas na sila para makabili na rin ako ng sugar at harina. So ayan na guys, yung aking liligpitin pa, no. Ayan, gugupit-gupitin ko pa yan mamaya tapos lalagyan natin ng mga tag price para hindi na tayo mag lito-lito pa. Pati yung mga dilata na nakadisplay, lagyan ko na rin ng mga tag price yan para hindi na magtanong-tanong dito. Kasi minsan is wala ako dito, paano yung walang mga tag price, hindi nila matandaan kung magkano yung benta kasi paiba-iba kasi yung price namin at saka paiba-iba rin kasi tindahan yung aming binibilhan. So ayan.